Ayan guys. Aakyat ko na naman sa taas itong mga sira-sirang tinapay. Mga sira po siya. Iipunin ko po dun sa tab na pinag-iipunan ko doon ng mga ganito, mga sirang tinapay, sirang kubos. Kasi nga po ito yung pinapakain ng aking amo sa mga unggoy po dito. Madami pong unggoy dito sa mga tabing daan. Hindi po sila takot sa tao. Talagang nag-aabang po sila doon ng mga sasakyan na dumadaan na nagbibigay ng mga pagkain, yung mga ganyan po. Oh. Kaya iniipon po namin yan. Yan, buksan ko nga lang siya ngayon. Huwag ko sanang malimutan mamaya at aking tatakpan para mabilad siya sa init nang hindi mag-amag. Grabing init. Ayan oh. Ang aming kapaligiran. Sobrang init ng panahon. Mainit po yung araw pero yung hangin malamig. Ayan, sa mga hindi pa po nakakita sa aking lugar kung nasaan po ako, ako po ay nasa Abha Kingdom of Saudi Arabia. Ayan. Dito po ang amin sa Al Maruj District. Yan, ang ganda ng ano oh. Meron din naman silang mga bougainvillea. Ang ganda nun oh. Ang daming bulaklak. Yung may puno na yun. Daming mga kahanggan. Yan, ipasyal ko na naman kayo dito. Diyan ko lang kayo pwedeng ipasyal kasi dito naman po sa Saudi, swerte na po dito kapag may day off ka sa iyong amo. Kalimitan po dito ay walang day off. Nakakulong ka lang sa loob ng bahay at yan nga, naglalaki ang mga bahay. Oh. At dito hindi rin uso ang katulong na madami. Iilan lang po dito ang Arabo na may katulong na madami. Halos lahat po dito ay isa-isa lang. Kaya pagka ikaw ay mag-a-abroad dito sa Saudi Arabia, dapat ikaw ay nakahanda, ikaw ay masipag, matyaga. Dahil lalaban ka po talaga sa trabaho. Ayan. Ito, nasa rooftop po ako. Aming lalagyan ng mga tubig.
Malapit lang naman kami doon sa mismong tangke ng tubig. Ayan yung pinagkukuhaan ng tubig. Yung may mga bilog-bilog na yun. Yun. Yun po yung pinakang tangke ng tubig na nagsusupply ng mga tubig dito. Yan, at ako po ay bababa na din. Papainumin ko naman ng gamot yung aking alaga. Mamaya ako natatakloban yung aking mga para masikatan naman ang araw. Para hindi masira. Yan ang baba. Oh, ito. Yan, may garden pa rin ako dito sa taas. <laughs> Daming bulaklak ng... Yan po ang bulaklak ng jerjer. Malaki na siya kaya hindi ko na pinatay. Dahil marami po yung bunga, oh. Hindi may bibinhiin na naman ako. Sa susunod, may pantanim na naman ako. Yan, pagka nagkabuto na siya, iniipon ko lang din yung buto niya. Ayan, oh. Katatapos ko pong nag-harvest diyan sa mga jerjer na yan. Diyan ang aming baba. Ayan, bye-bye na guys.